Patay ang isang rider at ang kanyang back rider matapos na masalpok ng pampasaherong bus ang kanilang sinasakyang motorsiklo sa Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur pasado alas 3 ng hapon nitong Martes, September 9. Dead on the spot ang backride na kinilalang si alias Gino, 27 anyos at residente ng Balete, Aklan, habang idiniklara naman na dead on arrival ang rider na kinilalang si alias Jojo, 26 anyos at residente ng Goa, Camarines Sur. Ayon sa tagapagsalita ng Camarines Sur Provincial Office na si Police Captain Liza Jane Alteza, biglang nag-U-turn ang motorsiklo ng mga biktima kaya nasalpok ito ng paparating na bus.
Hindi natin alam kung ang driver ay nakita niyang paparating ang bus or nag-decide na lang siya bigla na mag-U-turn. Baka nakikita niya malayo pa yung bus pero hindi niya natansya na ang bilis ng takbo nito, kaya hindi niya na expect na mabubungguan sila ng naturang bus.
Boluntaryong sumuko ang driver ng bus sa mga otoridad matapos ang insidente at kasalukuyan pa rin nasa kustodiya ng Pili Municipal Police Station.
Wala po kaming report kung mayroon ng pag-uusap at siyempre lalo na yung taga-Aklan na pamilya ng isang biktima ay marahil hindi pa nakakarating o papunta pa lang doon. So hindi pa natin alam, ma'am, kung nagkaroon na ng pag-uusap. Kapag may dumating na yung mga complainants, ay maaari na po nilang kasuhan ito ng reckless imprudence resulting to homicide po.
Muli nagpaalala ang otoridad sa mga motorista na doblehin ang pag-iingat sa paggamit ng kalsada at palaging sumunod sa batas trapiko para makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Tagagawa.